Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Taong twenty ten nangyari ang pangyayaring ito. Ang aking ama ay nagtratrabaho bilang isang security guard sa isang mall sa Maynila. Piloto talaga si tatay, ngunit hindi pa naaayos ang kanyang papeles dahil nga sa kakulangan sa pera kaya't napag-isip-isip niya na mamasukan na lang ng security guard para may pantawid pang araw-araw na kami. Hating gabi habang nakaduty si tatay sa kanyang pinapasukan, nagbabantay siya. Napag-isip-isip ni tatay na magronda muna sa parking area ng mall. Pagbalik ni tatay sa harapan ng mall, bigla siyang napatigil. May nakita siyang lalaki na nakaitim at takip ng itim na tela ang kanyang muka. Nilapitan ito ni tatay upang masigurado kung ano ang ginagawa ng lalaki. Pagtingin ni tatay, nakita niya na tinitiyagang buksan ng lalaki ang kandado ng mall. Biglang nakita ng lalaki si tatay at ito'y tinutukan ng baril. Sumenyas yung lalaki kay tatay na buksan niya yung lock. Si tatay naman ay nagmatigas, hindi niya yon sinunod. Kaya't naitutok sa ulo ni tatay ang baril, pero si tatay di na rin nakaimik sa takot. Kaya sinunod na lang niya yung sinasabi nung magnanakaw. Habang unti-unting binubuksan ni tatay ang lock, nagkaroon ito ng lakas ng loob na manglaban sa magnanakaw. Kaya nakipag-agawan ng baril si tatay upang maprotektahan ang kanyang sarili. Habang nakikipag-agawan si tatay ng baril, may isang matandang babae na nagdaan sa harap ng mall at sa hindi sinasadyang pangyayari, biglang nakalabit ni tatay yung baril at sempong pagdaan ng matanda. Kaya yung matanda ay nabaril. At biglang nanakbo papalayo yung magnanakaw at si tatay naman ay hindi alam ang gagawin sa matandang babae. Kaya't minabuti na lang ni tatay na ilagay sa parking area yung matanda. Dahil balisa na nga si tatay dahil siya ang nakabaril sa matanda. Pagkalipas ng dalawang linggo, nangamoy na ang bangkay ng matanda at si tatay namay ay nanatiling tikom sa mga pangyayari. Pinalabas sa T V, ginawa ng artikel sa dyaryo, at pinananawagan sa radyo. Na isa lang naman ang hinihingi ng pamilya ng biktima, ang makamit ang hustisya. Pero nanaig pa rin ang takot ni tatay dahil siya lang ang bumubuhay sa pamilya namin. Kaya tikom siya sa lahat ng pangyayari para hindi siya makulong. forty days nang nakaraan nang mabaril ang matanda. Nanaginip si tatay ng di maganda na panaginipan niyang masasaksak si Kuya Jude, pero di ito pinansin ni tatay dahil wala naman sa kanya ang mga ito.
At bigla na lang may tumawag sa aming telepono na si Kuya Jude daw ay puno ng saksak. At ito'y ay nakita sa isang eskinita. Ito'y dinala sa ospital at naghihingalo na. Pagdating namin sa hospital, hinanap nila ang kaanak ni Kuya Jude, pero huli na ang lahat, binawian na rin ng buhay. Ikalawang araw ng burol ni Kuya Jude, si tatay ay natulog na sa may paanan ng kabaong ni Kuya Jude sa pagbabantay niya. Maya-maya alas diyes ng gabi, nakita ko si tatay parang binabangungot kaya't ginising ko siya. Hapong-hapo ang itsura ni tatay nung ginising ko. Napanaginipan niya na nire-rape si ate, kaya't sinabi niya sa akin na i-text ko daw si Ate Erika at sabihin dito na siya'y mag-iingat. At ito namay ay aking ginawa. Alas dose ng gabi, may nag-text sa akin. Si Ate Erika, pumunta daw kami sa hospital. Pero tinanong ko siya kung bakit, pero di na siya nag-reply sa aking text. Maya-maya pa tumatakbong nagpunta sa bahay namin si Manang Petch. Pinapapunta niya kami sa hospital dahil si Ate Erika daw ay nasa hospital. Pagpunta namin sa hospital, may tumawag kay tatay at tinanong kung siya daw ba yung tatay nung babaeng na-rape. Pero hindi ang sagot ni tatay dahil di pa niya alam kung anong nangyayari. Pagpunta namin sa hospital, kinausap kami nung doktor, sabi niya patay na raw si ate. Sa sobrang daming saksak sa buong katawan, kaya't iyon ang kanyang kinamatay. Iyak ng iyak si tatay dahil di pa nga na ililibing si kuya ay si ate naman ang kinuha sa amin. Naging sukob ang pagkamatay ni na ate at kuya, sabay silang nakaburol sa aming bahay. Di na rin nakita kung sino ang nang-rape kay ate. Ilang araw ang lumipas na ilibing na si ate at kuya ng sabay, pagkatapos ng libing di pa rin mapakali si tatay. Di ko alam kung anong nangyayari sa kanya, balisang-balisa siya, na parang sinisisi pa niya sa sarili niya ang mga pangyayaring iyon. Di ko na siya maintindihan. Maya-maya pa ay hinimatay na si tatay, nagsisigaw ako. Humingi ako ng tulong sa mga kapitbahay. Pero ni isa walang tumulong sa amin. Pinispisan ko ang likod ni tatay at nahihiga siya sa kama, at pinaipayan ko siya para mahimasmasan. Pagkailang minuto nagising si tatay, umiiyak si tatay ng paggising niya. Bigla niya akong niyapos at sinabi niya sa akin, "Anak, di pwedeng ikaw ang isunod niya. Mas mabuti pang magsalita na ako para matigil na ang lahat ng ito." Di ko naintindihan kung anong sinasabi ni tatay, naguguluhan ako. Sinabi niya lahat-lahat sa akin. Yung mga pangyayari simula nung sa pagbaril niya doon sa matandang napabalita. Pero di ako makapaniwala at di naman daw yung sinasadya. Kaya't para matigil na ang lahat, minabuti na lang niyang sumuko sa mga pulis at si tatay ay nakulong na. Mag-isa na lang ako sa bahay, lagi kong hinahatran ng pagkain si tatay sa kulungan. Masaya si tatay pag nakikita niya akong dumadalaw sa kanya. Kaya't lagi ko siyang pinupuntahan para mapawi ang kanyang lungkot. Isang araw, habang kumakain ako, Biglang may kumatok sa pintuan. Si tatay? Niyakap ko siya ng mahigpit at tinanong ko kung paano siya nakalaya. Pero ang sabi niya di na daw mahalaga kung paano nangyari yon. Ang mahalaga daw ay magtapos ako ng pag-aaral at alagaang mabuti ang sarili. At humihingi siya ng pasensya sa mga nangyari. Biglang umalis si tatay at ako naman ay nagtaka, pero ang sabi niya sa akin ay babalik din siya sandali lamang. Nailak ko na ang pinto. Sabay namang may biglang kumatok, pagbukas ko tatlong pulis. Nagtaka ako kung bakit naroon sila. Ang sabi ko sa kanila, umalis lang po si tatay, anong kailangan niyo po? Wala siya dito. Pero babalik din daw po mamaya. Pinangunahan ko na sila. Pero yung mukha ng isang pulis nagtataka niyang tanong sa akin, ano raw ba ang pinagsasasabi ko? Sinabi ko naman sa kanila na sila ang di ko maintindihan, ano bang ibig nilang sabihin. Sabi naman nung isang pulis, wala na raw si tatay, patay na. Di ako makapaniwala dahil kaaalis lang ni tatay. Namatay daw si tatay sa loob ng kulungan, ang ikinamatay daw nito'y bangungot. Ilang beses ko silang tinanong kung totoo kaya't pinasama na lang nila ako sa hospital para makita ang labi ni tatay. Oo, tama si tatay nga iyon. Di ako nagkakamali. Bakas ang kahirapan sa mukha ni tatay nang siya ay pumanaw. Iyak ako ng iyak, di ko na alam ang aking gagawin. Agad na pinalibing si tatay dahil wala nang mag-aasikaso dito. Inimbitahan naman ako ng mga pulis na sumama sa kanila sa presinto. Pagdating ko sa presinto may nakita akong tatlong folder na nasa table. Kinausap ako ng isang pulis. Marami siyang sinabi sa akin at nalaman ko din na marami na rin palang kaso si tatay na di ko nalalaman. Yung pagpatay sa matandang babae, yun daw ay sinadya ni tatay dahil yung matandang babae ay humihingi ng tulong kay tatay. Pero nainis si tatay, sa sobrang inis niya binaril na lang niya yung babae. At ang kaso pa niya ay yung sa isang driver ng taxi na kanyang pinagsasaksak. At iniwan lang yung bangkay nito sa eskinita. At ang panghuli si tatay din pala ay nang rape ng isang babae. Mali pala yung sinabi sa akin ni tatay. Pinaniwala niya ako sa kasinungalingan. Pero di ako makapaniwala, ibig sabihin alam na ni tatay ang mangyayari kina ate at kuya. Dahil bago mamatay sina ate at kuya ay nananaginip siya tungkol dito. Lahat ng ginawa ni tatay ay bumalik kay ate at kuya. Kaparehas na kaparehas ng mga pangyayaring ginawa ni tatay sa kanyang mga pinatay. Ano, naghihiganti ba sila? Para saan? Para sa ano? Para makamit ang hustisya? Tanong ko sa sarili ko ng mga oras na iyon. At may biglang naiabot sa akin yung pulis. Isang sulat, na ang nakalagay ay, anak pasensya ka na kung di ko nasabi sa'yo ang lahat ha. Oo, sinadya kong patayin yung matanda. At yung taxi driver din dahil sinisingil niya ako ng mahal, yung perang dala-dala ko ay pangkain na lang natin.
Kaya pinagsasaksak ko na lang siya dahil ayaw niya akong pababain hanggat di nagbabayad. At yung babae, anak, di ko talaga sinasadya, lasing ako nung mga oras na yon. Kaya ko yon nagawa sa kanya. Anak, pasensya na rin kung nadamay pa ang ate at kuya mo. Anak, pagpasensyahan mo nang ang tatay ha. Sana mapatawad mo pa ako. Lumuluha ako habang binabasa ang sulat ni tatay. Di ko na alam ang gagawin ko. Pumunta ako sa puntod ni tatay at doon ako nag-iiniyak at sinisisi ko siya kung bakit niya nagawa iyon. Naging mabuti naman siyang ama sa amin kahit matagal nang wala si nanay. Pero bakit niya iyon nagawa sa ibang walang kalaban-laban? Namatay si Ate Erica at si Kuya Jude. Dahil sa higanti, para sa hustisya. Sana nagustuhan niyo kahit di naman masyadong nakakatakot. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.